Animoy simpleng coffee date lamang ito sa isang cafe sa Baguio City. Pero ito pala ay isang entrapment operation na ikinasa kahapon, December 26, ng Regional Anti-Cybercrime Unit Cordillera. Ang target, ang 22 anyos na lalaking ito na di umano'y online seller ng mga paputok. Nang magkaabutan ng pera at order na paputok ang mga operatiba, sinubukan pang tumakas ng suspect pero hindi na ito nakatakbo. Ayon sa suspect, alam naman daw niyang ipinagbabawal ito pero
Itong suspect kasi natin ay isang college student. So according to him, pandagdag ng baon or yun, sa allowance and sa tuition niya.
Sa imbentaryo ng mga pulis, 10 piraso ng paputok na King Kong, 200 piraso ng 5-star, 10 piraso ng whistle bomb, 30 piraso ng kwitis, 10 piraso ng lusis at 9 na piraso ng magkakaibang klase ng fountain ang ibinenta ng suspect. Nakuha sa kanya ang 3,500 pesos na perang ginamit sa transaksyon. Ayon sa suspect, nakuha niya lang daw ang mga paputok online.
Natin, yung mga paputok na binibenta niya ay galing din daw sa online. So parang mag-order din daw siya sa isang supplier, tapos i-deliver or ipapadala through shipment dito sa Baguio.
Nang hingan ng mga papeles, wala rin itong naipakita sa mga otoridad. Ayon sa PNP, ang pagbebenta ng lahat ng klase ng paputok sa online ay bawal. Ipinagbabawal din ito sa ilalim ng Executive Order No. 28 Series of 2017, Republic Act No. 7183 o ang Act Regulating the Sale, Manufacture, Distribution and Use of Firecrackers and Pyrotechnic Devices at pati na rin ang Baguio City Ordinance No. 53 Series of 2009 o ang Firecracker Ban Ordinance ng lungsod. Sinampahan na ng kasong paglabag sa Republic Act 7183 at Executive Order No. 28 ang suspect. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.